Hello, what's up guys? This is Chrezel again.
Today, magluto ta og carbonara sauce with shrimp. So first, atong hinluan ang shrimp. So kuhaon nato ang ulo, tapos i-set aside nato kay gamiton nato na unya sa atong shrimp broth. Then, magpanit sa shrimp.
Nakatuon diay kog luto kay nagtan-aw ra ko sa YouTube og unsaon paghinlo ani ato ang shrimp.
Kuha nato siya tinai, ato lang siya hiwaon diri siyang likod o. Tapos na may makita na ito, mao na siya. So kuhaon lang ninyo na.
Naa poy uban ani dili nimo makita ang itom, nagputi lang siya, pero mao gyapon na yung tinai, tan-awa lang ninyo, mao na siya.
Pusaon sa nato ang ulo kay ato na siyang himuog shrimp broth para ang katas niya ba kay mo munuot.
Pag human ani ato anan ning pabukalan, gamitan og tubig gamay.
Cream mushroom sa Knorr, no kay wa man tay mushroom.
Buhaton nato ni samtang nagpabukal ta sa atong shrimp broth.
Then bukal naman tong broth, ako nang giset aside. Then butter, garlic, then onion, shrimp. O kayo nang ma-pinkish na siya or orange ba ni nga na. Cream mushroom, ang carbonara sauce, then gamay na shrimp broth, paminta.
Hukayon then pabukalan.
Samtang naghulat ko ng pabukal, nagdula sa ko aning duha.
Si Kiwi og si Frankie.
Then nabukal naman siya, so mukaon na ta ani. Okay na na siya. Gusto na ako gud unta pasta, pero lami man pud kung sa kanon pud siya ipares. Lami jud kaayo para sa ako, amot lang sa inyo kay siguro ninyo pasta, pero nindot man pud siya kung sa kanon. So kato lang guys, pero wala pa na nahuman. Gusto jud ko magkinamot kay gusto jud ko magkinamot pag magkaon. Daghan kog rice na hurot ani, pero bahala na na i-workout ra nako ni. <laughs> Bye.